Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na naman yung ating sender ay isang babae. Ayan, ma'am. Need ko po ng advice. Followers mo po ako. May babae yung asawa ko pero minsan lang sila magkita. More on text at tawag yung communication at sinasabi niya na naglalaro lang siya or nag enjoy lang doon sa babae. Kinakausap ko na na maghiwalay na kami dahil nakiusap ako na bitawan niya yung babae pero mag-antay daw ako dahil hindi pa daw tapos maglaro. Please advise po kung anong dapat gawin, totoo kaya na libangan niya lang or mahal na niya. So, syempre, ang ating sender ay isang babae mga kasawi. Ang sabi niya sa kanyang asawa ay bitawan na ang isang babae dahil syempre nalaman na niya na may babae ang kanyang asawa. So, ang sagot ng kanyang asawa na lalaki ay hindi pa siya tapos makipaglaro. So, syempre, naghingi siya ng advice kung ano ba talaga ang totoo, kung libangan lang ba talaga ng kanyang asawa yung babae or mahal na niya. Syempre, ito yung ating bibigyan ng topic mga kasawi. Syempre, magbibigay tayo ng suggestion dito sa ating sender. Para sa akin mga kasawi bilang babae, kung ang sinasabi ng asawa mo ay hindi niya kayang bitawan ang kanyang babae dahil hindi pa siya tapos na makipaglaro. Alam mo ba, malaking ekes or no ang kasagutan niya. Bakit? Kasi ang isang lalaki, kaya hindi niya masabi sa isang babae na bibitawan na niya ang kanyang kabit, ibig sabihin ay meron na itong pagmamahal. Sinasabi niya lang sa'yo na nakikipaglaro lang siya or hindi pa siya tapos na makipaglaro para lang yung word na yun ay para hindi ka masaktan. Hindi niya kasi kayang sabihin sa'yo ng diretso na talagang mahal na niya ang kanyang kabit. So, ibig sabihin, yun lang yung pamamaraan niya na salita na hindi pa siya tapos maglaro bago niya bitawan. So, ibig sabihin, kaya niya hindi ito binibitawan dahil talagang mahal niya na ang isang babae mga kasawi. Kung tutuusin, di ba, sa una pa lang na nalaman mo na na may babae ang iyong asawa, dapat doon pa lang matakot na ang asawa mo sa'yo. At talagang bibitawan na niya ang kanyang kabit. Pero anong ginagawa niya? Parang ikaw yung pinaglalaroan niya at hindi yung kanyang kabit. So, ibig sabihin, mas mahal niya ang kabit kumpara sa'yo. Kasi, dahil hindi niya ito mabibitaw-bitawan. Tapos ikaw na lang ay pinapaasa na lang talaga niya. Alam niyo ba kung bakit? Kasi dahil alam niya sa sarili niya na kaya mo siyang patawarin, na kaya mo siyang tanggapin ulit kahit siya ay nagloko. Tapos doon sa kanyang kabit, ay hindi siya nakikipaghiwalay. Kasi, ibig sabihin, talagang mas matimbang yung kanyang pagmamahal doon sa kanyang kabit kumpara sa'yo. Kaya ang advice ko sa'yo, mas maganda na kausapin mo yung asawa mo at sabihin mo sa kanya kung ano ba talaga yung final na desisyon niya. Kaya na makipaglaro sa kanya at hindi mo kayang maghintay kung kailan niya bibitawan yung kanyang kabit. So, ganun pa lang, kausapin mo na siya na ikaw na lang yung bumitaw at hindi mo na siya kayang hintayin. Na lang yung magsama kung talagang hindi niya kayang bitawan yung kabit niya. Na talagang mas maganda na mag-move on ka na kasi naglulukuhan na lang kayong dalawa, mga kasawi. Yan lang po yung aking advice sa ating sender, mga kasawi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.